Ganda ng damit ah. Planchado, planchado ah. Yung assignments mo, okay na. Ito, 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 ito mo. Baon mo, okay na?
Tatay, sabi po kasi ni Nanay, nakipagsuntukan ka daw po sa friend ni Tita Andrea.
Hmm. Basic yung mga ganung bagay, sana hindi na sinasabi kay Tetay. Hindi, anak, ano lang yun. Hindi lang kami nagkaintindihan, pero okay na kami. Hmm? Ano isipin niyo?
Jeff, tumawag pala si Colleen. Hindi pa raw gumigising si Jessica. Jeff?
Wala naman ako magagawa dun. Hindi naman ako doktor. Pero sana magising. Magising siya. Tol, balita. Ay, oo, oo, sige, sige, sige. Hindi, dadaan ako dyan pagkatapos na, pagkatapos kong ihatid si Tetay, ha? Sige, sige. Tol, salamat, ha?
Sino yun?
Si Pablo. Ito sa factory na pinagkatrabaho niya, nirecommend daw niya ako.
Talaga po, Tatay? Magkakatrabaho ka na po ulit?
Oo!
Uy, Tay!
Bibili ko na naman yung gusto mo. Ikaw talaga yung swerte sa akin. Oh.
Sige, kain ka lang. Sorry kay kuya, ha. Protective kasi sa akin yun eh. Medyo O A lang minsan.
No problem. Naintindihan ko. Hindi mo na nga ito kailangan peace offering na to eh. Um, kamusta ka? Galit ka pa rin ba sa nanay mo?
Hindi to mawawala, Joel, hanggat hindi niya pinapalayas ang ex niya sa bahay namin.
Sana magkaayos na kayo ng nanay mo. Swerte niyo nga eh. Nandiyan pa siya. Mahirap ang walang nanay. Sorry, Andrea. Hindi ko rin naman intensyon na pakialaman yung buhay mo.
Sige na. Kain lang tayo. Interview pa ako ng eleven A M.
Thank you nga pala ulit. Ah. Sobrang sarap.
Anak, naririnig mo ba ako? Sayang, no? Hindi natapos yung birthday mo. Mami mo kasi. Anak, anak, alam ko gigising ka. Lalabanan mo to. Pero anak, pwede pa ngayon na kasi. Kasi nag-aalala na ako sa'yo eh.
Sige na, gumising ka na.
Anak, Andrea! Nurse! Nurse, tulong! Si Andrea nahirapang huminga!
Ano po nangyayari kay Andrea?
Tulungan niyo po ang anak ko! Tulungan niyo siya!
Opo, kami na pong bahala.
Andrea, anak, kumusta ka na?
Jessica, alam kong nararamdaman ng tatay mo. Ganon din ako. Nung nasa I C U ang ate Andrea mo. Takot na takot ako. Pagbigyan mo na ang tatay mo. Gumising ka na. Gumising ka na.